Alam mo yung nakakainis? Yung alam mong hindi na tama, pero hindi mo pa rin mabitawan. Kasi nga, mahal mo siya sobra-sobra. Alam mong hindi na tama, alam mong paulit-ulit ka nang nasasaktan, pero bakit ang hirap pa rin bitawan? Simple lang kasi ang sagot dyan. Mahal mo eh. Hindi lang basta mahal, mahal na mahal at sobra-sobra. Kaya kahit ikaw na lang yung lumalaban, kahit nauubos ka na, kahit wala ka nang marinig kundi sorry na laging nauulit, andyan ka pa rin. Kasi umaasa ka na mababago, na babalikan niya yung dati, na pipiliin ka pa rin niya uli. But remember, love should never feel like punishment. Kung nasasaktan ka na ng sobra, maybe it's time to ask, mahal ko pa ba siya? O nasanay na lang akong mahalin siya kahit ako na yung mismong nauubos. Minsan, pagmamahal din sa sarili ang kailangan. Kasi hindi mo kailangang mapagod sa taong hindi na marunong magpahalaga. Diba? Nakakainis talaga yon yung nandun ka sa point ng buhay mo na alam mong you have to choose and you have to do the right thing kasi nasa sitwasyon ka nga ng buhay mo na hindi tama pero hindi mo magawa yung tama kasi mahal mo yung tao. Ang hirap bitawan, diba? And I know a lot of you ay nandoon sa circle na yon. Yung gusto mo nang kumawala, gusto mo nang mag-let go, pero hindi mo talaga kaya kasi simple lang naman yung rason. Mahal mo yung tao, diba? Kasi yung ibang rason, like your challenge financially, o kaya naman challenge kayo sa tahanan ninyo, o may pinag-awayan lang kayo, kaya nyo yung i-resolve together eh. Kaya rin yung maging dahilan para maghiwalay kayo. Pero yung salitang mahal mo yung isang tao, yun yung pinakamalalim na rason bakit hindi mo mabitawan yung isang relasyon. And I know it's really hard. And kapag dumadating tayo doon sa punto na hindi natin mabitawan yung mga taong mahal natin, I hope we think of this one thing. Think of yourself and your future. Kasi minsan nahihiya tayo na isipin yung sarili natin. Ayaw natin isipin yung kalagayan natin. Ayaw natin isipin yung future natin kasi feeling natin selfish tayo. Feeling natin makasarili. Feeling natin hindi tama yon. No, guys. It's just the right thing to think about yourself because at the end of the day, sino bang tutulong sa sarili mo? At the end of the day, sino bang magbibigay sa kanila kung wala ka na sa sarili mo? You have to think of yourself and you have to think of your future. Kapag nanatili ba ako sa relasyon na to, what about my future? Paano yung oras na nawala sa akin? Paano yung future na dapat binibuild kong maganda, maayos, maunlad, yayamanin, 'di ba? Lahat na magaganda. Pero hindi nangyayari kasi hindi mo mabitawan yung tinik na hanggang ngayon nandiyan pa rin sa'yo kasi mahal mo. So kapag nakikipaglaban na ang puso at isip, sana isipin natin in between is yourself. You have to think of yourself and your future. Eto bang tao na to? Eto bang mahal o pagmamahal na meron ako? Makabubuti at makatutulong ba to para sa akin in the future? Or is this something that I should let go? Kasi ako naniniwala na ang tamang pagmamahal will bring out the best in you and through you.